Iniisip ng mga tao na ang katapusan ng mundo ay dapat malinaw at tiyak, ngunit madalas itong nagdudulot ng takot at kawalan ng katiyakan. Gayunpaman, sinasabi ng Bibliya sa Mateo kabanata 24, talata 36, "Ngunit tungkol sa araw at oras na iyon, walang sino man ang nakakaalam, kahit na ang mga anghel sa langit, ni ang Anak, kundi ang Ama lamang." Sinabi ni Jesus na walang nakakaalam kung kailan darating ang katapusan ng mundo, hindi man ang mga anghel o siya mismo, kundi ang Diyos Ama lamang. Parang lihim na tanging Diyos lamang ang nakakaalam at hindi pa sinasabi sa iba. Tuklasin ang misteryo ng eschatology. Mag-subscribe sa Banal na Mga Kontradiksyon, at tumanggap ng isang nakapagpapalakas na pag-iisip sa loob ng wala pang isang minuto sa bawat episode, na magbibigay liwanag sa iyong umaga ng mas mabilis kaysa sa pag-brew ng iyong kape.